Hello mga cuties! Ayun si LoloPogi, nag-unboxing. Hindi ko alam paglingon ko, ayun oh. Tapos kausap ko kasi yung kapatid ko. Ba, nag-unboxing na walang paalam. Yan, kausap ko yung kapatid ko eh. Naka-face mask ako sa loob ng bahay kasi nga ano, inuubo ako. Pero hindi naman is inuubo-ubo talaga yung malakas, konti lang. Ayan, tingnan natin si LoloPogi.
Cute morning!
Oh, dito maghapon nag-uulan. Si Lolo, oh, nag-unboxing na naman.
Kung may baha na naman, tingin ko babahain tayo niya.
<clears throat> Mm, nga. Hello, Jassy.
Jassy, school, naka-uniform.
Mm-mm. Hello, LoloPogi.
Lakong ma, lakong
Nag-unboxing si LoloPogi, oh. Ah, <clears throat> Nag-unboxing siya, nagbumili siya, bumili ng ano, ng ng electric fan si Inald Boy.
Okay daw.
Ayan, oh, automatic daw yan.
Jassy,
Ano yun? Automatic? May remote ba?
ganda.
Mm-mm. Pumunta kami sa IKEA. Dapat bibili siya ng ano, ng frame ng kama niya. Kaso walang ganong size. Out of stock na.
Ba, lakas ng ubo niya. La, grabe.
<clears throat>
Dapat pala tinanggal natin yung mga ano lumabas oh.
Mm. Na, dito sa amin ano, medyo ambon-ambon na lang.
La, grabe. Ang itim. Nakakatakot, oh.
<laughs> Ayan si LoloPogi, nag-unboxing. May sakit ako eh.
Ah.
Grabe ang lagnat ko.
Ay, kailangan na lang.
Masama.
Sige, sige, sige.
Masama talaga pag mas, uh, ano, masama sa pakiramdam pag may lagnat. Barado ang ilong ko nga eh, hindi ako makahinga.
Ako baka bumaka. Lakas niyan. Umuwi ka na.
Parang may kandila.
Oo, yan.
Ay, stand.
Mahirapan ka mamaya yan. Magtutulak-tulak. Magtutulak-tulak ka dyan.
<coughs> Ano yun, nagtitinda ng itlog?
Sige.
Wow, mukhang maganda yung electric fan na yan ah. Hmm.
Ay, tita, lamig. Lamig!
Naantok ka pa. Delikado nga hindi ako makasama sa outing namin.
Ha?
Ako pa naman yung contact doon. <laughs> Ano kami? thirty. thirty kami. <clears throat> Pero siguro mga twenty-seven lang kami. Pero yung pina-reserve ko doon, thirty person.
Swimming ngayon, wala.
thirty pax.
Eh, ulan eh.
Oo nga eh.
Yung ate ko, swimming sila. Ha? Swimming sila, ulan.
Ah.
Te, si Roger, te. Hindi maganda nga para hindi na siya.
Marunong ka niyan, LoloPogi?
Kasi baka sa October ba?
Hindi.
<laughs> Di ba meron niyang manual? Ah, hindi marunong talaga.
Te, hindi, sa October pala.
Ha?
Sila di
Uy, marunong siya. Para akong ngongo magsalita eh. <clears throat> May sipon pa kasi ako. Marunong ka pala eh, oh.
Ah.
Ito yung anuhan niya. Ito yung pindutan. Ito yung patay. Ito yung ano, on. Ayan, on. Tapos, ewan ko ano to. Subukan natin. Ayan. Dito yung pagpalagay naka one, two, one, two, three, four, five. Yung four na five. Subukan natin. Saksak ko. Ito siya, oh. <clears throat> Isasaksak natin. Yan. Subukan natin. Ayan, nagkikidlat-kidlat na siya. Ibig sabihin, pwede na. Mm, ayan. Ay, malakas. <clears throat> Mm. Malakas hangin, number one pa lang.
Ah! Pang-apat pala yan. Ayan oh. Apat. Kaya pala malakas. Saan ang reduce nito? Ay, hindi ko alam yan. Kung paano. Ibalik sa number one. Nakakunik ito sa cellphone eh. Pwede siya. Yan. Tapos, may, may timer. Pero hindi ko alam. Yung anak ko nakakaalam nito kasi siya ang bumili nito. Ayan, kahit, kahit maliit yung kanyang ano, ang lakas oh. Ayan lang. Mm, grabe ang lakas. Lakas ng hangin. Ang cute niya, malinis tingnan. Sana naman lagi siya malinis. <laughs> Kasi kulay white siya. Dapat at ano, huwag maalikabukan. <laughs> Maganda siya kasi nga ano, plastic siya pero maganda ang pagka-plastic niya, makapal. Ayan oh, sinsin yung kanyang dito. Hindi katulad nung ano, iba na nakakatakot, di ba? So medyo matibay. Ito hindi mo basta-basta siya masisipa. Yan yung katulad niya ganyan. Kay, tulad niyan, isisipa mo. Para siyang may magnet dun sa ilalim. Di siya basta-basta maitutulak ng ganun. Kailangan mo talaga siyang buhatin. <clears throat> Yun lang ang unboxing ni LoloPogi. Kasi ako hanggang ngayon ay bara, barado na naman ang sipon, ang ilong ko. Barado naman aking ilong na maganda. <laughs> Paano kasi, naambunan ako, nalamigan. Tapos, naamoy ko pa yung matapang na pabango doon sa C R. Ay, do, malis kasi kami eh ngayon. Eh, hindi pwede sa akin yung ganun nakakaamoy ng mga matatapang na, ano, matatapang na amoy. Kasi may allergy rhinitis ako. Kaya ito, umandar yung allergy rhinitis ko. <clears throat> Nagagamot na naman tuloy ako sa ga-, pero may gamot na talaga ako dyan. Alam ko na kung ano igagamot ko sa aking allergy rhinitis. Ang siste lang dito, nilagnat ako kagabi. Pero ngayon wala na rin naman. Okay na ako. Niloloko ko nga si LoloPogi eh. Sabi ko, ala, wala akong panglasa. Saan? Yung tubig, bakit walang lasa? Sabi niya, wala. Sabi niya gano'n, ano. Tapos sabi ko, wala akong panglasa. Ano bang lasa ng tubig?
Matamis ba? Maalat? <laughs> Niloloko ko. <laughs> Ay, nako. <clears throat> Alam mo naman yan eh, nervyusin. <laughs> Sige, yun lang mga cuties. Salamat sa mga nanonood, sa mga bago sa aking channel. Subscribe na kayo, like nyo naman. Yun, si LoloPogi nakatingin sa akin. <laughs> Nakangiti na naman. <laughs> Ayan oh, bago tayo mag-end ng vlog, ayan si LoloPogi oh. Oh, nagkape na naman. Ayun na yan. Oh, ba't ka natatawa sa akin?
Sabaw. Sabaw yan. Hindi.
Ah, sabaw may lasa. <coughs> Ah, may lasa. Ang tubig kasi walang lasa eh. Loloko ko eh. Talaga naman ang tubig walang lasa eh. Sabi niya, marinig ka dyan ng kapitbahay. <laughs> Kala niya ah. <laughs> O, sige na. Bye-bye mga cuties.
Mm.
Salamat. Magbabay ka na, maayos.
Mm. Merry Christmas sa inyo lahat.
<laughs> Nag-advance pa. Advance nga. Oh, ayan, mayroon na kami palamuti dyan sa likod niya.
Mm.
Kasi walang magawa. Nag-ayos-ayos lang kami lagi ng bahay. Dito lang naman sa loob ng bahay.
Merry Christmas.
Oh, Merry Christmas daw sabi ni LoloPogi.
Merry Christmas.
Bye-bye na.
Malapit ng birthday ko.
God bless everyone.
Padala kayo ng cake.